Narito po ang pampaswerteng dapat po natin gawin ngayon pong 2025 para po mag-attract po ito ng swerte at kasaganahan sa inyong pamilya. So gagawin po natin ito, guys, ngayon pong January 1 hanggang January 30 po. So kung kayo, guys, ay na-late na sa panonood ng video ito ay pwedeng pwede nyo po itong gawin, guys, kahit anong petsa po ngayong January 2025. So narito po, guys, ang anim na garapon na siyang magpapayaman sa inyo kapag nilagay nyo po ito, guys, sa inyong bahay. So bago tayo, guys, magsimula, ipapakita ko sa inyo, guys, yung anim na garapon na aking ginawa na almost 2 taon na, guys. At ngayong 2025 na po, guys, i-dispose na po natin ito at papalitan na po natin ito, guys, ng bagong ginawa nating anim na garapon. So yan po, guys, yung nasa likod, yan po yung almost 2 years na po sa atin. Ngayon, guys, ipapakita ko sa inyo na meron na po tayong ginawang bago. So sabayan niyo po ako, guys, sa gagawin kong pampaswerte dito sa aming bahay. Sabayan nyo rin po ako, guys, gumawa na rin po kayo para maghatid ito ng swerte at kayamanan sa inyong pamilya. So sisimulan na po natin, guys. Unang-una po, ito po yung mga barya. So kung makikita nyo, guys, ang barya po, sumisimbolo po yan ng kayamanan at tagumpay at swerte. Marami po kayo, guys, opportunity matatanggap kapag meron po kayong mga barya sa garapon. Ito po, guys, barya, ang kailangan lang po natin dito, guys, yung mga hindi na po natin ginagamit. Pwede pong 1 peso coins, 5 peso coins, even 25 cents po. At make it sure po, guys, dapat po hugasan po muna nating maigi ang mga barya kasi marami pong humahawak ng barya at hindi natin alam na ito po ay merong mga negative energy na nanggagaling sa iba't ibang kamay at mga tao. So ito po, guys, ginawa ko is malinis na malinis na po siya, guys, ang ating mga barya. Kailangan po sabunin niyo po siya, guys, at kailangan po pwede niyo po siyang ibabad sa tubig na may asin sa loob ng 1 minute. So yan po yung sumisimbolo, ang mga barya po sumisimbolo ng pera at oportunidad na darating sa inyo. Maraming pera at sunod-sunod na blessings ang darating sa inyo kapag meron po kayo nito. Ang pangalawa naman po natin, guys, ito naman po ay ang bigas. Ang bigas po, guys, sumisimbolo po ito, guys, ng abundance and good health. Ibig sabihin po, ang bigas ay hindi nyo mabilang-bilang na blessings ang darating sa inyo. Kung kaya't kinakailangan po natin ang bigas. Pupunuin po natin, guys, ang bigas na ito at kailangan po bagong-bago. Hindi po tayo dito, guys, gagamit ng mga lumang bigas. Mas maigi, guys, bumili po kayo ng bagong bigas po. At ang pangatlo naman po, guys, ito naman po ay ang asukal. Ang asukal po, sumisimbolo po ito ng sweetness and joy. Maganda rin po ito, guys, sa mga may negosyo. Ito po ay nag-a-attract ng maraming customers. At pagdating naman po sa pamilya, nagpapatatag po ito ng relasyon ng samahan ng pamilya po. At maganda rin po ito, guys, gamitin kung kayo po ay nag-o-online selling. Maraming customers po ang dudumog sa inyo kapag meron po kayong bigas. At maganda rin po ito, guys, nagbibigay ng positive energy sa ating bahay.
At ang pang-apat naman po natin guys, ito po ay ang rock salt. Ang rock salt po guys is sumisimbolo ng positive energy. At nagtataboy po ito guys ng negative energy like negative elements. At kahit ano man pong mga negative na wini-wish sa inyo ng mga kaaway nyo, ay maa-absorb po yan guys ng asin. Ibig sabihin po, hindi po masyado tatalab sa inyong bahay ang lahat ng uri ng negatibo. Kaya dapat meron po kayong asin sa loob ng bahay. At maganda po sa asin guys, ito po ay naghahatid ng positibong enerhiya. Siguraduhin lamang po guys na ang gagamitin po natin dito ay ang rock salt, hindi po tayo gagamit ng iodized salt or Himalayan salt. Mas mainam po talaga guys, gumamit po kayo ng natural na rock salt po. At ang panglima naman po natin guys, ito naman po ay ang water. Ang water pong ito guys, sumisimbolo po yan ng magandang daloy ng hanap buhay, pananalapi at kalusugan. Ibig sabihin po, magiging maganda po ang inyong kalusugan sa buong taong 2025. At ganun din po guys, ang tubig sumisimbolo po yan ng magandang daloy ng pera sa negosyo. Maraming opportunity ang darating sa inyo sa inyong trabaho po. So kailangan po natin ng tubig sa ating bahay. Pupunuin po natin ito guys. At ang pang-last natin guys, ito naman po pang-anim. So nag-ready po tayo dito guys ng tatlong pirasong cinnamon stick at walong pirasong dahon ng laurel. At ang dahon ng laurel guys, kailangan po natin dito ng buong dahon ng laurel, hindi po gusot-gusot or punit-punit. So pipiliin nyo pong maigi guys at make it sure po, dapat po malinis at bagong-bago, hindi po tayo gagamit ng kahit anumang nabubulok na dahon ng laurel. At ang next po guys, kailangan po natin dito dahil Year of the Snake po tayo ngayon guys. Ito po yung pinakamaswerteng kristal sa Year of the Snake. Ito po ay ang citrine crystals. So ipapaliwanag ko po sa inyo guys kung saan nga ba gagamitin ang citrine crystals. So proceed na po tayo guys sa pang-anim. Ilalagay na po natin itong cinnamon stick. So tatlong cinnamon stick po, ganito lang po yung pagkakalagay nyo guys. At ang next naman po, ilalagay po natin yung dahon ng laurel na 8 piraso. So isisiksik lang po natin siya sa loob. So depende po sa inyo guys kung nais nyo pa pong magdagdag sa loob. Pwede naman po kayo guys mag-add sa loob ng star anise. Optional lang po siya guys. Pero sa akin po guys, okay na okay na po ito. Kasi po ang cinnamon stick at ang dahon ng laurel, magandang combination po ito na nag-a-attract ng yaman at swerte. So ito po, sumisimbolo po ang cinnamon stick at ang dahon ng laurel ng kasaganahan at kayamanan. Talagang uulanin po kayo guys ng napakaraming swerte at pera. Ang dahon ng laurel po kasi guys, sumisimbolo po yan ng pera. At ang cinnamon stick, maganda po ito sa lahat ng uri ng opportunity. Trabaho man po ito or kahit ano man po yan ay talagang suswertehin po kayo.
Mabilis pong mamamanifesto ang inyong mga kahilingan once na meron po kayong ganito guys. So yan po guys yung anim na garapon na magpapayaman sa inyo guys. Proven and tested ko na po yan. Talagang nagawa ko na po yan. Almost 5 years ko na pong ginagawa ito na matagal na matagal na. Dahil po dito guys, nagbago yung aming buhay. Papakilala ko sa inyo ang citrine crystals. So ito nga po pala guys yung crystals na naghahatid ng yaman at swerte. Citrine crystals original po ito guys, nanggagaling pa po ito sa bansang Indonesia. So marami po kami guys pinagkukunan ng mga crystals, iba-ibang bansa, merong Brazil, merong South Africa, at ngayon naman pong 2025 guys, meron naman po kaming Indonesian crystals. So ito po guys, maganda po ito, talagang mabilis nyo pong mamamanifesto ang inyong kahilingan once na nag-wish po kayo dito. All in one na rin po siya guys, maswerte po siya sa business, maswerte po siya guys sa trabaho, kaperahan at kayamanan. Tinatawag po ito guys, Stone of Merchant and Manifestation. So ang kailangan lang po natin dito guys sa citrine crystals, magwi-wish po kayo bago po natin ilalagay sa garapon. Anything po na wish nyo, basta positive lahat at magandang intensyon para pakinggan po tayo ng ating Divine Creator. At after po nating hilingin ang ating mga kahilingan, ilalagay na po natin ito guys sa ating garapon. So saan nga ba natin ito guys ilalagay citrine crystal? So dito lang po siya guys ilalagay sa barya. So kung makikita nyo guys, ilalagay nyo lang po siya dyan sa pinakaibabaw para maghikayat ng yaman at swerte. Dahil po guys, pinaniniwalaan po na once na nilagay nyo po ang citrine crystal sa mga barya, talagang uulanin po kayo ng napakaraming pera sa buong taon. Magugulat po kayo guys at hindi nyo mapipigilan ang perang darating sa inyo. At dito naman po guys sa ating crystals na citrine crystal, sa mga interesado po na magkaroon po nito ng aming original citrine crystals, ilalagay ko po guys yung link nito dito sa comment section. Ito po guys ay napakamura na. 500 pesos lang po ito at lifetime nyo na po itong magagamit na pampaswerte. Pwede nyo pa po ito guys ipamana sa inyong mga anak. At ang maganda po dito guys, tumataas po ang presyo ng citrine crystals. Katulad din po ito guys ng ginto or gold. Habang tumatagal po ang batong ito ay talagang tumataas po ang presyo. So ito po guys, citrine crystals ay nilalagay po ito guys sa loob ng barya para maghikayat ng yaman at swerte. So kung kayo po guys ay interested dito sa aming mga crystals, nandito po yung link sa comment section. At dito din po guys sa screen, ilalagay ko po yung aming store sa Shopee. COD po kami guys sa Shopee, free shipping na rin po. At kung wala po kayo guys application ng Shopee, pwede rin po kayong mag-direct order sa amin dito sa aming number na 025 7566. Pwede nyo po kaming i-message. So yan po guys ang ating ginawang pampaswerte ngayon. Yan po ay ang anim na garapon na magpapayaman sa inyo. At ang kailangan din po natin dito guys, mas mabuti po lahat po tatakpan po natin. So yan po guys, natakpan na po natin ang anim na garapon. Talagang magugulat po kayo kapag inilagay nyo po ito sa inyong bahay. Sa mga magtatanong saan nga bang pwesto ito dapat ilagay para maghatid swerte. Mas maganda po guys, maghanap po kayong pwesto na nasa southeast corner ng inyong bahay. Kasi po ang southeast corner guys ng inyong bahay, yan po yan guys yung place na nag-a-activate ng wealth and prosperity. Pwede nyo po ito guys ipatong sa mga lamesa. Maghanap po kayo guys ng mga cabinet na mapagpapatungan. Huwag lang pong ilagay sa loob ng cabinet kasi hindi po siya maghihikayat ng swerte kapag pinasok po natin siya sa cabinet. At ganun din po guys, 1 to 2 years nyo po itong i-stay sa inyong bahay. Pero sa akin po guys, yung nasa likod po, almost 2 years ko na po yan guys. Kasi mula nung ginawa ko po yan guys, naghatid swerte sa akin. At tuloy-tuloy po talaga yung blessing. So kung pakiramdam nyo guys, naghahatid siya ng swerte sa inyo, halos isang taon na, pwede nyo po siya guys i-extend kasi ibig sabihin mabisa po ang inyong nilagay na pampaswerte. Kailangan din po natin dito guys ng taimtim na panalangin. Kung kayo po guys ay merong mga kahilingan sa Panginoon ay sabihin nyo po sa Kanya, humingi po kayo sa Kanya ng inyong mga ninanais. Kung kayo po ay merong mga problema sa pinansyal, sabihin nyo po sa Kanya bago po kayo gumawa nito. Magpe-pray po kayo guys bago po tayo gumawa nito kasi mas importante po guys na mas malakas po ang ating pananalig sa Poong Maykapal. Ito po guys, pinapakita ko ay mga instrumento lamang po ito dito sa mundo. May energy po kasi itong dala-dala guys na kung saan matagal ng panahon pong pinaniniwalaan na ang anim na garapong ito ay nagsisilbi at naghahatid yaman at swerte. Pagdi-dispose naman po guys o pagtatapon nito, katulad po nitong ginawa ko ng almost 2 years na, ang gawin po natin, itong tubig po guys, pwede po natin itong ilagay sa ilalim ng lupa. At ang asukal guys, pwede nyo po itong ihalo sa mga kaning baboy or kahit anumang hayop na meron po kayong mga alaga. Kung wala po talaga, is pwede nyo po itong ilagay sa ilalim din po ng lupa. Huwag lang po guys sa basurahan. Ang next naman po ay ang bigas guys. Pwede nyo po itong lutuin sa inyong mga alagang hayop para naman po hindi po siya matapon. Pwede naman po siyang ipatuka guys sa mga ibon at mga manok. Ito naman po guys sa asin, pwede nyo po ito guys ilagay sa ilalim ng lupa. Ganon din po guys sa inyong mga lababo. Ganon din po guys, pwede po ito sa dagat or mga ilog. Itapon nyo lang po ito. Huwag lang po guys sa basurahan. Pero pwedeng pwede nyo rin po ito guys ilagay sa mga pagkain ng inyong mga hayop. Ilagay nyo rin po ito guys bilang recipe sa kanilang mga pagkain para hindi po siya matatapon.
At ito naman po guys, cotton. Meron po tayong ginawang cotton ng almost 2 years. Ito po ay optional guys. Pwede rin po kayong mag-add dito sa ginawa natin ngayong 2025 na cotton. Kasi po ang cotton or bulak, sumisimbolo po yan na magaan na daloy ng swerte sa inyong buhay. Ibig sabihin, magaan ang pagpasok ng kahit anumang swerte. At itatapon nyo po ito guys sa ilalim din po ng lupa, hindi po sa basurahan. At ang ating mga barya naman guys, sa pagdidispose, kailangan po dito, huhugasan nyo lang po ito guys at pwede nyo na po itong ipangbili sa tindahan. So yan po guys, ang ating mga garapon na ginamit ng almost 1 to 2 years ay pwede nyo rin po yung igamitin po ulit ngayong 2025. Yan po guys ang tamang pagdidispose nitong anim na garapon. So makikita nyo guys, ng almost last 2 years, ang ginawa ko po dito guys is cotton. So ngayon pong 2025, ito naman pong dahon ng laurel at cinnamon kasi po ang Year of the Snake is sumisimbolo po ng nature. Kailangan po natin guys magsabay sa energy ng nature ngayong 2025. So okay lang po kahit walang cotton or bulak. Yung New Year nyo po ito gagawin guys. Pwede pong magsimula po kayong maggawa nito ngayong January 1 po hanggang January 30. Pwedeng pwede nyo rin po ito guys gawin kahit anong buwan, kahit hindi po New Year ay pwedeng pwede nyo pong gawin ito. Basta't napanood nyo po ang video kong ito, sundan nyo lang po. Sundan nyo lang po guys mula sa umpisa para matutunan nyo po kung paano nga ba ito gagawin. Yan lamang guys, sana ay nakatulong ako sa inyo ngayon. Maraming salamat po at Happy New Year po sa inyong lahat. God bless you all po. Share ko nga po pala sa inyo ngayon ang anim na crystals na nagpayaman po sa amin at marami na rin po kaming natulungan nito na bigla pong yumaman. Mula nung nilagay po nila ito sa kanilang mga wallet ay talagang bumago po yung kanilang buhay. Ito po ay mga original crystals or gemstones po guys na nagmula pa po sa bansang South Africa. So iisa-isahin ko po sa inyo ngayon guys kung ano-ano nga ba ang mga crystals na ito na siyang magpapabago ng inyong buhay. Unang-una guys, ito po yung tiger's eye. Ito po yung pangontra laban sa mga inggit, mga kulam or kahit anuman mga negative elements. At ang green pong ito guys is green aventurine, is the stone for money and prosperity. Maswerte po ito guys sa kaperahan, sa trabaho o kung kayo ay mahilig tumaya sa kahit anumang sugal. At meron din po tayo guys clear quartz. Ito po yung nagpapaboost ng ating kayamanan o pinaparami po nito guys yung ating pera. Kung kayo po ay merong mga ipon ay tiyak dadami pa ito. Ito po guys ay maswerte sa kaperahan. Maganda rin po ito guys kung kayo ay nagtatrabaho o mga estudyante. Nagpaparelax po ito guys ng ating isipan. At ito naman po guys, amethyst is the stone for wealth and relaxation. Kung kayo po guys ay nade-depress, matatanggal po nito. Ito rin po guys ay maswerte sa pagpapayaman. Ang panglima naman po natin guys, ito po yung rose quartz. Ang rose quartz po guys is the stone for love and more customers. Maswerte po ito guys sa samahan ng pamilya, mag-asawa. At kung kayo po guys ay merong mga binibenta o negosyo, maganda po ito guys na nag-aakit ng maraming customers. At ang citrine naman po guys is the stone for wealth and merchant. Stone for manifestation po ito guys. Once na hinawakan nyo po ito, pwede po kayo mag-wish dito ng inyong mga kahilingan. So yan po guys yung ating 6 luckiest crystals na nilalagay po natin sa ating wallet. Lahat po ito guys ay original. Wala po ditong peking crystals. Kailangan po dito guys original ang ilalagay natin sa ating mga wallet para tumalab po ito. At bago po natin pala ito guys ilalagay sa ating wallet, make sure na huhugasan po muna natin ito sa running water. At kapag tuyo na po siya, pwede nyo po ilagay ulit sa plastic. At magwi-wish po kayo dito guys habang hawak-hawak ito bago nyo po ito ilagay sa inyong mga wallet. Hihilingin nyo po yung inyong mga wini-wish, mga pera or kahit anumang material. At pwede nyo na po ito guys dito ilagay sa loob ng inyong mga pitaka at hinding-hindi nyo na po siya guys tatanggalin. Mas maganda po guys kung ang inyong mga wallet po ay bagong-bago at kulay brown o kulay black. Kasi po guys ang brown at black nag-aakit po yan ng swerte at kaperahan. Dito po guys ilalagay nyo siya pwede dito sa mga secret pocket ng wallet or dito mismo sa lalagyan ng pera. Magugulat po kayo guys, talagang bigla po kayong yayaman dito sa mga crystals na ito. At meron na rin pong nagpatotoo sa amin ito, napakarami na po. At meron po akong isang viewer na isi-share dito sa aking video na nagpatotoo sa pampaswerteng ito. Nagkaroon po siya guys ng apartment at nagkaroon din po siya guys ng lupa at bahay mula nung binili po niya ito sa amin. Proven and tested po guys, hindi lang po kami ang nagpatotoo nito, pati na rin po ang ating mga viewers. So yan guys, basahin nyo na lang po ang kanyang comment dito sa aming crystals. Maraming maraming salamat po pala kay Madam sa nagpatotoo nito. More blessings to come po at sana po guys marami pa po kaming matulungan dito. So kung kayo guys ay interesado dito, ilalagay ko po yung link nito dito sa comment section. Available din po ito guys sa aming Shopee store. Nandito po yung name ng store namin. Ilalagay ko po sa screen. COD na po kami dyan guys. Meron po kami dyan free shipping. At meron din po kami guys direct order dito. Tumawag lang po kayo sa amin sa aming cellphone number na 0910-025-7566.